Got to make a decision.
Maniniwala ka kaya kung sabihin kong ang pinakamalaking kasinungalingan na sinabi sa iyo tungkol sa buhay ay sapat na ang pagsusumikap at sipag para makamit ang kayamanan at kaligayahan?
Now, you see, you haven't made the decision
Dahil magbubunyag ako ng isang bagay na kakaiba, ang pera, ang kalusugan, ang mga relasyon, wala sa mga ito ang direktang nakasalalay sa kung gaano ka kasipag, kundi sa kung gaano kadalas kang umiikot sa iyong dalas.
to buy the house. You see, you don't need the money until after you make the
Parang kalokohan? Marahil. Pero ito mismo ang kontradiksyon na maaaring magbago ng lahat sa iyong buhay simula ngayon.
decision. First, I say, I want to take the trip, and I'm gonna go as soon as I get the money. You don't need the
Ang batas ng atraksyon ay hindi isang malayong teorya o isang mapanlinlang na pangako. Totoo ito tulad ng grabidad. Kapag binitawan mo ang isang bagay, walang pagtatalo, ito ay mahuhulog.
money to make the decision to take the trip.
Ganito rin ang paggana ng batas ng atraksyon, alam mo man ito o hindi.
I'm gonna start my own business.
Sa bawat sandali, naglalabas ka ng isang dalas, at ang dalas na ito ay umaakit ng mga pangyayari, mga tao, at mga sitwasyon na umaayon sa iyong dalas.
Things right.
Ang hindi napapansin ng marami ay ang prosesong ito ay hindi humihinto, nangyayari ito ngayon mismo, habang pinapakinggan mo ako.
They're never gonna be right. You've gotta make a decision. Now, just
Isipin mo sa isang saglit, ilang beses mo na bang pinaghirapan, inakala mong tama ang lahat ng ginagawa mo, pero ang mga resulta ay hindi dumarating. Hindi ito malas, hindi ito tadhana, hindi dahil hindi ka karapat-dapat. Dahil mayroong isang nakatagong programa na tinatawag na paradigma. Ito ay ang mga ugali, paniniwala, at mga pattern na iyong nasipsip simula pagkabata, at gumagana ang mga ito bilang isang filter na tumutukoy kung ano ang iyong naakit at kung ano ang iyong itinataboy.
you've gotta make a decision. Now, just see, for you haven't made the decision
Kahit gaano mo man hilingin ang isang bagay ng may kamalayan, kung ang iyong paradigma ay sumasalungat sa nais mo, patuloy mong maakit ang higit pa sa mga ito. Naranasan ko ito mismo sa aking buhay. Nang tumigil ako sa pag-aaral, wala akong malinaw na kinabukasan. Lumipat ako ng lumipat ng trabaho, walang direksyon, walang layunin, naniniwala na yon lang ang maaasahan ko sa buhay.
to buy the house. You see, you don't need the money until after you make the
Nakikita ko ang aking sarili bilang maliit, walang kakayahan, at dahil dito ay naakit ko lamang ang mga trabahong mababa ang sahod at walang kabuluhan. Hindi ko napapansin, pero ang aking pananaw sa sarili ko ang dalas na tumutukoy sa aking mga karanasan. Parang nakakulong sa isang mabisyo na ikot na aking sarili ang naglalagay. Naramdaman mo na rin ba ito? Parang sinisikap mong magbago, pero sa huli ay babalik ka rin sa dati.
decision.
Ang pakiramdam na ito ay patunay na ang batas ng atraksyon ay gumagana, pero laban sa iyo.
First, I say, I want to take a trip, and I'm gonna go as soon as I get the money. You don't need the
Ang punto ay ang batas ng atraksyon ay hindi humuhusga, hindi pumipili, hindi nagbibigay ng gantimpala o parusa. Ito ay sumasagot lamang. Kung ikaw ay umiikot sa takot, sa kakulangan, sa pagdududa, ibabalik nito sa iyo ang mga sitwasyong magpapatunay sa mga damdaming ito. Ilang beses mo na bang nag-alala ng labis sa mga bayarin, utang o problema na para bang mas maraming utang at problema ang dumarating?
money to make the decision to take the trip.
Hindi ito nagkataon, ito ang batas na gumagana.
I'm gonna start my own business as soon as everything
At sa kabilang banda, kailan ka na bang nagising sa isang araw na puno ng pasasalamat, masaya, at bigla na lang parang mas madali ang lahat? Ang mga tao ay naging mas mabait, ang mga oportunidad ay dumating, maging ang trapiko ay tila nakipagtulungan.
Ito rin ang batas na gumagana. Mayroong isang pag-aaral sa Yale University na nagpakita kung paano pinalalawak ng mga positibong emosyon ang kakayahang makakita ng mga solusyon at lumikha ng mga bagong ideya.
You're never going to be right. You've got to make a decision.
Ang mga taong nasa kalagayan ng pasasalamat at sigasig ay nakaka-access sa mga posibilidad na hindi nakikita kapag nasa kalagayan ng takot o galit. Para bang ang iyong isipan ay may radar, at ang radar na ito ay nakakakuha lamang ng mga bagay na nasa parehong dalas mo. Kung ikaw ay mababa ang dalas, makakakita ka lamang ng mga hadlang. Kung mataas ang iyong dalas, makakakita ka ng mga landas. Ngayon, ang pinakamahalagang punto, hindi mo naakit ang gusto mo, naakit mo ang iyong pagkatao. Ang pagnanais ng mas maraming pera ay walang silbi kung patuloy mong nakikita ang iyong sarili bilang isang taong hindi kayang pangasiwaan ito. Ang pagnanais ng mas magagandang relasyon ay hindi sapat kung nakakaramdam ka pa rin ng hindi karapat-dapat na mahalin. Ang universo ay hindi sumasagot sa mga salitang lumalabas sa iyong bibig, sumasagot ito sa malalim na damdamin na nasa iyong puso. At ito ang nagpapaliwanag kung bakit maraming tao ang nagbabasa ng mga libro, nag-a-attend ng mga kurso, nag-ipon ng kaalaman, ngunit nananatili pa rin sa parehong buhay. Dahil hindi sapat ang pag-isip ng iba sa loob ng ilang minuto, kailangan mong baguhin ang patuloy na dalas. At ang pagbabagong ito ay mangyayari lamang kapag napagtanto mo kung ano ang iyong dalas ngayon. Tanungin ang sarili mo, ano ang nararamdaman ko sa sandaling ito? Kung ang sagot ay takot, pag-aalala, kawalan ng kapanatagan, iyon mismo ang iyong inaakit. Pero kung sigasig, kumpiyansa, pasasalamat, inaayos mo na ang iyong dalas para sa mga bagong resulta. Malinaw kong naaalala kung kailan ko unang naunawaan ito. Parang may nagsindi ng ilaw sa isang madilim na silid kung saan ako nanirahan sa loob ng maraming taon. Bigla kong napagtanto na ang problema ay hindi sa mundo, hindi sa mga oportunidad, hindi sa mga tao sa paligid ko. Ang problema ay nasa loob ko, sa kung ano ang aking paniniwala na posible, sa kung ano ang aking pinapaikot araw-araw. At nang mahulog ang katotohanan ito sa akin, nalaman kong natagpuan ko na ang susi na nagbabago ng lahat. Kaya tinatanong ko, ilang resulta pa ang tatanggapin mo na hindi kumakatawan sa kung sino ka talaga? Ilang beses mo pang sisisihin ang malas, ang krisis, o ang mga pangyayari, kung ang totoo ay lahat ay inaakit mo mismo? Kung ang batas ng atraksyon ay hindi kailanman nabibigo, ang tanong ay hindi kung ito ay gumagana, kundi kung ano ang iyong pinayagan nitong dalhin hanggang dito. Ito ang simula, ang maunawaan na ang bawat pag-isip, bawat emosyon, bawat larawan na iyong tinatago sa loob mo ay isang pang-akit. At ang pang-akit na ito ay lumilikha ng iyong katotohanan sa eksaktong sandaling ito. Ang katawan ng tao ay hindi lamang laman, buto, at kalamnan. Sa katunayan, ito ay isang larangan ng enerhiya na patuloy na gumagalaw. Kahit na tignan mo ang iyong sarili sa salamin at naniniwala kang nakatigil ka, ang iyong estruktura ay umiikot sa isang dalas na napakataas na hindi ito makuha ng iyong mga mata.
Kung ilalagay natin ang iyong katawan sa harap ng isang infrared camera sa isang ganap na madilim na silid, hindi mo makikita ang larawan na iyong nasasanay na makita, kundi isang maliwanag, nagniningning na figura, na naglalabas ng enerhiya sa lahat ng direksyon. Ito ay patunay na hindi ka lamang pisikal, ikaw ay enerhiya na gumagalaw. At ito mismo ang enerhiya na naglalabas ng mga senyales, parang antena, na umaakit ng mga karanasan na naayon sa dalas na iyong inilalabas. Simple lang, kapag nakakaramdam ka ng takot, kawalan ng kapanatagan, pag-aalala o pagkakasala, ikaw ay nasa mababang antas ng pag-ikot. At ang kalagayang ito ay nagsisimulang umakit ng mga pangyayari na nagpapakita mismo ng mga damdaming ito. Napansin mo na ba kung paano, kapag gising ka na masama ang loob, parang ang buong araw ay sumasalungat sa iyo? Ang trapiko ay lumalala, ang mga tao ay tila mas impatient, ang mga problema ay sunod-sunod na lumilitaw. Hindi ito nagkataon, ito ang pag-ikot na iyong inilalabas, na ibinabalik ng tapat ng batas ng atraksyon. Ngayon, ang kabaligtaran ay nangyayari rin. Kapag nagising ka na may sigasig, kapag nakakaramdam ka ng inspirasyon at pasasalamat, isang kakaibang bagay ang nagsisimulang magpakita. Ang maliliit na oportunidad ay lumilitaw, ang mga hindi inaasahang pagkikita ay nangyayari, maging ang mga estranghero ay tila mas nakangiti sa iyo. Lahat ay tila umaagos ng walang gaanong pagod. At narito ang punto, hindi mo binago ang panlabas na mundo, binago mo ang iyong panloob na pag-ikot. Ang enerhiya na iyong inilalabas ay muling nag-aayos ng katotohanan sa paligid mo. Ilang beses ka na bang nagpuyat na nag-isip tungkol sa mga bayarin, nag-aalala tungkol sa mga utang o walang katiyakan tungkol sa kinabukasan? At habang mas nag-aalala ka, mas maraming sitwasyon ang tila nagpapalakas sa takot na iyon. Parang kinukumpirma mismo ng universo ang ayaw mo. Nangyayari ito dahil ang damdamin ng pag-aalala ay isang patuloy na kahilingan na iyong ipinapadala at ang tugon ay hindi nabibigo. Mayroong isang pag-aaral na inilathala ng American Psychological Association na nagpapakita na ang karamihan sa mga tao ay nakakaramdam ng stress na may kaugnayan sa pera. Ang stress na ito ay hindi lamang nakakaapekto sa kalusugang pangkaisipan, kundi pinapataas din ang posibilidad ng mga maling desisyon sa pananalapi. Ibig sabihin, sa pag-ikot sa dalas ng takot at pag-aalala, hindi mo lamang naakit ang higit pang mga problema, ngunit nagiging bulag ka rin sa mga oportunidad na maaaring malutas ang iyong sitwasyon. Para bang may pairing sa iyong mga mata, hindi mo nakikita ang mga solusyon na nasa harapan mo na. Naalala ko noong nagtatrabaho ako sa departamento ng bombero sa Toronto. Mababa ang aking sahod at patuloy akong nag-aalala. Tinitignan ko ang aking bank account at nakikita ko ang kakulangan. At kahit gaano pa ako kasipag, ang kakulangan na ito ay tila paulit-ulit na buwan-buwan.
Nang magsimula lamang akong baguhin ang aking focus, nang magsimulang isipin at madama sa loob ko ang isang buhay na sagana, isang bagay na iba ang nagsimulang mangyari.
I gotta start my own business.
Para bang ang mga invisible na pinto, na laging naroon, ay nagsimulang bumukas.
Right. You're never gonna be right.
Hindi ko pinilit ang mga pintuang ito, binago ko lamang ang senyales na aking inilalabas.
You've gotta make a decision. Now you see,
Ang malaking bitag ay ang paniniwalang ang mga negatibong damdamin ay hindi maiiwasang bunga ng mga pangyayari. Kapag iniisip mo, magiging maayos lang ang pakiramdam ko kapag mayroon na akong mas maraming pera, binabaligtad mo ang mga bagay-bagay. Ang katotohanan ay magkakaroon ka lamang ng mas maraming pera kapag natutunan mong maging masaya muna, na umikot sa dalas ng kasaganaan bago pa man ito maging totoo.
you've gotta make a decision. Now you see me the money for you
Maaaring mukhang paradoxical ito, pero ito mismo ang paradox na tumutukoy sa batas ng atraksyon. At narito nais kong pag-isipan mo, ano ang higit mong naramdaman sa mga nakaraang araw? Kung ang mga emosyong nangingibabaw ay pag-aalala, pagkabigo o takot, maunawaan na ikaw ay nakatutok sa isang istasyon na tumutugtog lamang ng kantang iyon. Pero kung magsisimula ka, kahit na nasa gitna ka ng mga paghihirap, na linangin ang pasasalamat sa maliliit na bagay, gaya ng isang mainit na kape sa umaga o isang simpleng sandali ng katahimikan, ikot mo na ang dial ng iyong dalas patungo sa ibang istasyon.
to buy a house. You see, you don't need the money until after you make the
At kapag nagbago ang istasyon, hindi maiiwasan, ang kantang tumutugtog sa iyong buhay ay magbabago rin. Ang sikreto ay ang mapagtanto na ang mga damdamin ay hindi lamang mga reaksyon, ang mga ito ay makapangyarihang mga kasangkapan ng paglikha. Sa bawat emosyon, binubuo mo ang iyong katotohanan. Maaari kang pumili na manatili sa pag-ikot na sumusuporta sa iyong mga problema o maaari kang pumili ng may kamalayan na itaas ang iyong enerhiya at, dahil dito, magbukas ng espasyo para sa mga solusyon na hanggang ngayon ay tila hindi nakikita.
decision. First of all, I go. You don't need the
Nang ikaw ay isang sanggol pa lamang, ang iyong isipan ay ganap na bukas, parang isang blangkong pahina. Ang lahat ng nangyayari sa paligid mo ay nasisipsip ng walang filter, walang pagsusuri, walang pagtatanong. Mga salita, mga kilos, mga paniniwala, mga emosyon, lahat ay pumapasok ng diretsyo sa iyong subconscious.
money to make the decision to take the trip. I gotta start my own business.
At ang unang pagprogramang ito ay bumuo ng tinatawag kong paradigma. Ang paradigma ay parang isang hindi nakikitang hanay ng mga patakaran na namamahala sa iyong buhay. Ito ay mga pattern ng pag-isip, mga ugali at mga pananaw na iyong dinadala ng hindi namamalayan, ngunit tumutukoy sa iyong mga resulta ng halos otomatiko. Ang nakakatuwang bagay ay, bago ka pa man ipanganak, minana mo na ang isang bahagi ng paradigmang ito sa pamamagitan ng genetics.
Right.
Ang mga kwento ng nakalipas na mga henerasyon, ang mga paniniwala ng pamilya tungkol sa pera, tagumpay, pag-ibig o kabiguan ay ipinapadala na sa iyo bago ka pa man maglakad.
You're never gonna be right. You've gotta make a decision. A decision.
Pagkatapos, tinulungan ng kapaligiran ang gawaing ito. Ang bawat komento na iyong narinig, ang bawat kilos na iyong nasaksihan, ang bawat karanasan na iyong naranasan ay humubog sa paraan ng iyong pagtingin sa iyong sarili at sa mundo.
At ang pagprogramang ito ay naitanim ng napakalalim na. Ngayon, maaari mong isipin na ikaw ay gumagawa ng mga malayang desisyon, kapag ang totoo ay sinusunod mo lamang ang hindi nakikitang script na isinulat para sa iyo. Ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang nag-aaral, nag-a-attend ng mga kurso, nag-ipon ng impormasyon, ngunit nananatili pa rin sa parehong mga resulta. May kilala akong mga tao na may sapat na diploma para mapuno ang isang buong pader, ngunit hindi nila maialis ang kanilang mga sarili sa utang. At alam mo kung bakit? Dahil ang lohikal na kaalaman ay kabilang sa malay na isipan, ngunit ang talagang nagdidikta ng iyong mga kilos ay ang subconscious. Ang paradigma ay laging nananalo. Malinaw kong naaalala kung kailan ito naging maliwanag sa aking sariling buhay. Kumikita lamang ako ng apat na libong dolyar kada taon, walang pag-asa na magbago. Nagbabasa ako, nag-aaral, natututo ng mga bagong bagay, ngunit walang nagbabago. Nang simulan ko lamang na hamunin ang aking paradigma, ang mga resulta ay nagbago. Mula apat na libong dolyar, naging isang daan at pitumpu't limang libong dolyar sa loob lamang ng isang taon, at pagkatapos ay mahigit isang milyon. Pero ang pagbabago ay hindi nagmula sa pisikal na pagsusumikap, kundi sa panloob na pagbabago. Kailangan kong ireprogram ang mga nakaukit sa isipan ko dahil hanggang noon, ang paniniwala ko ay limitado ako, at iyon mismo ang aking naakit. Ngayon, huminto ka at mag-isip, ilang beses mo na bang ipinangako sa sarili mo na magbabago ka? Siguro ay magsisimula ng diet, mag-ipon ng pera, maghanap ng bagong trabaho, o magsisimula ng negosyo. At sa loob ng ilang araw, nagawa mo ngang panatilihin ang disiplina, pero bumalik ka rin sa dati. Hindi ito kakulangan ng tibay ng loob, kundi ang iyong pananaw na humihila sa iyo pabalik sa iyong kahon. Lumilikha ito ng pagkadiskomportable sa tuwing susubukan mong magbago dahil ang tungkulin nito ay panatilihin ang mga bagay na alam mo na, kahit na hindi ito maganda para sa iyo. Ito ang dahilan kung bakit karamihan sa mga tao ay nabubuhay sa mga paulit-ulit na siklo. Pumapasok at lumalabas sila sa mga magkakatulad na relasyon, nakakaranas ng paulit-ulit na mga problema sa pananalapi, nakakaramdam ng kawalang kasiyahan sa trabaho, ngunit hindi makalabas dito. Akala nila ang problema ay nasa labas, ngunit ang totoo, nasa panloob na programming na nagtutulak sa kanila na ulitin ang mga pattern. At ang nakakatuwa, ang pananaw mo ay hindi nagmamalasakit sa iyong kaligayahan. Ang inaalala lang nito ay ang panatilihin ka sa iyong comfort zone. Kaya kapag may lumitaw na mas malaking oportunidad, nakakaramdam ka ng takot, kawalan ng kapanatagan, o pagkabalisa. Hindi dahil hindi maganda ang oportunidad, kundi dahil ito ay nasa labas ng karaniwang dalas ng iyong pananaw. Ipinakikita ng mga kamakailang pag-aaral sa neuroscience na mahigit siyamnapung porsyento ng ating mga desisyon araw-araw ay otomatiko na naimpluwensyahan ng ating subconscious. Ibig sabihin, habang naniniwala kang may malay kang pumipili, karamihan sa oras ay sumusunod ka lang sa autopilot na na-install maraming taon na ang nakakaraan.
Kaya kung hindi mo babaguhin ang programang ito, hindi kailanman magbabago ang mga resulta. Ang nais kong maunawaan mo ay maaaring mabago ang pananaw, ngunit nangangailangan ito ng kamalayan at pagsasanay. Hindi sapat ang pagbabasa ng libro, panonood ng video, o pag-uulit ng ilang mga positibong parirala. Kailangan mong paulit-ulit na ilantad ang iyong subconscious mind sa mga bagong ideya hanggang sa maging bago na itong normal. Para itong pagpapalit ng soundtrack na tumutugtog sa background. Kung patuloy mong pakikinggan ang parehong malungkot na musika araw-araw, walang silbi ang pagsisikap mong sumayaw ng masaya, dahil paniguradong hihilahin ka pabalik ng melodya. Ngayon, magnilay, anong uri ng pananaw ang sa tingin mo ay namana mo tungkol sa pera? Marahil ay narinig mo na ang pera ay hindi nagdudulot ng kaligayahan o na kailangan mong magsikap upang magtagumpay. Kung ang mga ideyang ito ay patuloy na namamahala sa iyong buhay, makakaakit ka ng eksaktong kinakatawan nila. Hangga't hindi mo kinukwestiyon ang di nakikitang script na ito, magpapatuloy kang kumilos bilang isang karakter sa isang kwento na hindi ikaw ang sumulat. Ang magandang balita ay, kapag binago mo ang iyong pananaw, otomatikong nagbabago ang mga resulta. Walang labis na pagsisikap, walang patuloy na pakikibaka, dahil ang pagbabago ay nagmumula sa loob. At kapag nangyari yon, magsisimula kang maakit ang mga sitwasyon at resulta na dati tila hindi maabot. Para bang nagbago ang mundo sa paligid mo, samantalang ikaw pala ang nagbago ng internal code na nagdidisenyo ng iyong realidad. Lahat ng bagay sa universo ay enerhiya, at ang enerhiya ay palaging gumagalaw sa dalas. Isipin ang isang radyo. Maaari kang magkaroon ng pinakamahal na radyo sa mundo, ngunit kung ito ay nakatuon sa maling istasyon, hindi kailanman maririnig ang musika na gusto mong pakinggan.
To buy the house.
Ganito rin ang paggana ng buhay.
See, you don't need the money. You have to make
Ang iyong isipan ay ang transmitter at receiver. Patuloy kang nagpapalabas ng signal, at maaari ka lamang makaakit ng mga bagay na naayon sa channel na iyong nakatuon. Kung ang iyong dalas ay nakatutok sa kakapusan, makakaakit ka ng mga sitwasyon ng kakapusan.
decision. Just to say, I want to take I'm gonna go. You don't need the
Kung ito ay nakatutok sa kasaganaan, magsisimulang lumitaw ang mga oportunidad sa kasaganaan. Karaniwan nang maririnig ang mga taong nagsasabing ninanais nila ang kayamanan, ngunit patuloy na iniisip ang kanilang mga utang, nababahala sa susunod na babayaran, natatakot na hindi makabayad ng mga bill sa katapusan ng buwan.
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business.
Ang pagnanais ay nasa isang istasyon, ngunit ang panginginig ay nasa iba. At hulaan mo, ang sinasagot ng universo ay hindi ang iyong ninanais, kundi ang iyong nararamdaman at patuloy na ipinapadala.
You're never gonna be right. You gotta make a decision.
Maaari mo pang sabihin araw-araw na gusto kong yumaman, ngunit kung sa loob-loob mo ay nakakaramdam ka ng pagkabalisa at pag-aalala, eksaktong kabaligtaran ang iyong pinapakita. Ang batas ng pag-akit ay hindi nagkakamali. Hindi ito sumasagot sa mga salita, sumasagot ito sa damdamin.
Ilang beses mo na bang napansin na kapag nasa kalagayan ka ng pasasalamat, ang mga bagay ay tila mas natural na nangyayari?
You make a decision. Now, you see, you the money for you haven't made the decision
Bigla kang tumatanggap ng isang hindi inaasahang tawag, isang oportunidad ang biglang lumitaw, o kahit na ang isang lumang problema ay nakakahanap ng solusyon ng walang pagod. Hindi ito mahika. Ito lamang ang refleksyon ng dalas kung saan ka nanginginig. Kapag nakakaramdam ka ng mabuti, ikaw ay nakahanay sa isang mas mataas na istasyon, at doon matatagpuan ang mga sagot, solusyon, at mga oportunidad na tila hindi nakikita. Naranasan ko mismo ito ng maraming beses.
to buy the house. You see, you don't need the money until after you make the
Mayroong isang panahon na ako ay lubos na nakatuon sa mga paghihirap sa pananalapi. Ano ang aking naakit? Mas maraming utang, mas maraming bayarin, mas maraming pag-aalala. Nang matutunan kong baguhin ang aking emosyonal na estado, na ituon ang aking pansin sa gusto ko sa halip na sa kinatatakutan ko, ang realidad ay nagsimulang magbago. Nang magsimula akong manginig sa kasaganaan, ang mga pinto ay nagsimulang bumukas. At tingnan mo, hindi naman biglang nagbago ang mundo sa paligid ko, kundi nabago ko ang istasyon kung saan ako nakatuon.
decision. You say, I want to take a trip, and I'm gonna go. You don't need the
Si Oprah Winfrey ay isang malaking halimbawa nito. Sinabi mismo niya na nang simulan niyang linangin ang pang-araw-araw na pasasalamat, ang kanyang buhay ay nagkaroon ng isang pambihirang pagbabago. Siya ay nagmula sa isang kapaligiran ng matinding kahirapan, mula sa isang pagkabata na puno ng mga paghihirap, ngunit pinili niyang baguhin ang kanyang dalas tungo sa kasaganaan. At ang resulta ay ang maging isa sa mga pinakamaimpluwensyang at matagumpay na babae sa planeta.
money to make the decision. You take the trip. I'm gonna start my own business soon as ever.
Ito ay hindi isang pagkataon. Ito ang batas na gumagana. Ngayon, tinatanong kita, sa anong istasyon ka nakatira? Patuloy ka bang nag-isip ng mga problema, kahirapan, sa lahat ng ayaw mo? O kaya mo bang isipin ang iyong sarili na nabubuhay sa buhay na ninanais mo, kahit na wala ka pang nakikitang konkretong senyales nito? Ito ang pagkakaiba sa pag-uulit ng mga pattern at pagbubukas ng espasyo para sa isang bagay na bago.
Things are never gonna be right. You've gotta make a decision.
Ipinakikita ng mga pag-aaral sa positive psychology na ang mga taong araw-araw na nagsasagawa ng visualization at pasasalamat ay hindi lamang nakakaramdam ng mas maligaya, kundi gumagawa rin ng mas matatag na desisyon, nakakakita ng higit pang mga solusyon, at mas mabilis na nakakabawi mula sa mga paghihirap.
Now just
Nangyayari ito dahil ang mataas na vibrational state ay literal na nagpapalawak ng perception. Para bang bigla mong nakikita ang mga pintuan na dati nakatago. Ang pagkakamali ng karamihan ay ang paniniwalang kailangan nilang maghintay na bumuti ang mga kalagayan upang sila ay makaramdam ng mabuti. Ngunit ang ayos ay kabaligtaran, kailangan mo munang makaramdam ng mabuti para bumuti ang mga kalagayan. Para bang gusto mong tumugtog ang radyo ng isang kanta bago pa man ayusin ang istasyon. Hindi ito mangyayari. Inaayos mo muna ang channel at saka lang lalabas ang kanta. Kaya huminto ka ngayon at magnilay, anong mga pag-isip ang paulit-ulit mong sinasabi? Anong mga damdamin ang nangingibabaw sa iyong mga araw?
Iyan mismo ang tumutukoy sa iyong inaakit. Kung hindi mo gusto ang mga resulta, walang silbi ang pakikipaglaban sa labas. Kailangan mong baguhin ang panloob na dalas. Sapagkat, sa huli, ang mundo ay hindi sumasagot sa gusto mong sabihin, kundi sa kung ano ka talaga sa mga tuntunin ng panginginig. Mayroong isang detalye na kaunting tao ang gustong marinig, ngunit totoo, ang pagbabago ay masakit. At hindi ako nagsasalita ng pisikal na sakit, kundi isang panloob na kakulangan sa ginhawa, halos parang lumalangoy ka laban sa isang hindi nakikitang agos. Ang pananaw na iyong kinagisnan ay gumagana bilang isang magnet na humihila sa iyo pabalik sa mga lumang pattern. Sa tuwing susubukan mong gumawa ng hakbang sa labas ng iyong comfort zone, ang puwersang ito ay nagpapakita, at ang unang likas na reaksyon ay ang sumuko. Kaya napakaraming tao ang sumusuko sa kanilang mga pangarap sa simula pa lang. Ang malay na isip ay maaaring tanggapin ang isang bagong ideya, maaaring maging masaya sa ibang plano, ngunit kapag sinubukan mong makisangkot ng emosyonal sa bagong landas na ito, ang iyong pananaw ay tumutugon. Doon lilitaw ang panloob na tinig na nagsasabing hindi ito para sa iyo, mapanganib ito, paano kung hindi ito gumana? Ang paglaban na ito ay hindi nangangahulugang mali ang iyong landas, sa halip, ito ay senyales na ikaw ay lumalabas sa siklo na palaging nagpipigil sa iyo. Ang kakulangan sa ginhawa ay hindi kaaway, ito ay ang tagapagpahiwatig na may isang bagong bagay na nangyayari. Nadama ko ito ng buong lakas nang magpasya akong buksan ang aking unang kumpanya ng paglilinis. Wala akong karanasan, hindi ako marunong mag-manage, hindi ako nakakaintindi ng negosyo, at kung pakikinggan ko ang aking pananaw, sumuko na sana ako bago pa man ako magsimula. Ang takot ay palagi, ang pag-aalinlangan ay palaging naroroon, at sa bawat bagong kliyente na kailangan kong pagsilbihan, ay parang may sumisigaw sa loob ko na bumalik sa seguridad ng isang permanenteng trabaho. Ngunit nagpumilit ako. At ang resulta ay, sa loob lamang ng isang taon, ang kumpanyang ito ay nagbigay sa akin ng mahigit isang daang libong dolyar. Isang bagay na, hanggang noon, ay tila imposible para sa isang taong walang diploma, walang plano sa karera, at walang suporta. At alam kong naranasan mo na ang mga katulad na sitwasyon. Ilang beses ka na bang nagsimula ng isang bagay na masaya, puno ng enerhiya, ngunit sa harap ng unang hadlang, sumuko ka? Siguro isang diet, isang ipon, isang kurso, isang personal na proyekto. Sa simula palagi ang pinakamalakas ang paglaban, at doon palagi sumusuko ang karamihan. Ang nagkakaiba sa mga nakakamit ng pambihirang resulta ay ang pagpapasya na magpatuloy kahit na nakakaramdam ng kakulangan sa ginhawa. Mayroong biological reason para dito. Ipinakikita ng mga pag-aaral sa neuroscience na ang utak ng tao ay pinlano upang maghanap ng seguridad at maiwasan ang mga panganib. Sa tuwing susubukan mong baguhin ang isang ugali o magsimula ng ibang bagay, ini-interpret ng utak bilang isang banta at pinapagana ang pakiramdam ng takot. Ang takot na ito ay hindi totoo, ito ay isang mekanismo lamang ng depensa. At ang tanging paraan upang malampasan ito ay kumilos kahit na natatakot ka.
Gusto kong magnilay ka sa isang bagay. Kung patuloy kang mabubuhay lamang sa loob ng iyong comfort zone, ano talaga ang magbabago? Ano ang iyong makakamit na bago kapag ginagawa mo lang ang iyong nakasanayan na? Ang comfort zone ay maaaring magbigay ng impresyon ng seguridad, ngunit sa praktika, ito ang pinakamalaking bitag sa buhay dahil pinapanatili ka nito kung nasaan ka na. Ang kakulangan sa ginhawa, sa kabilang banda, ay ang presyo ng transformation. Ito ay parang sakit ng isang kalamnan sa yiwe sa sandaling iyon, nakakainis, ngunit ito mismo ang pag-inis na nagpapatunay na ikaw ay lumalakas. At, tulad ng nangyayari sa pag-ehersisyo, habang mas tinitiis mo at patuloy ka, mas madali ito. Ang paglaban ay nawawala ng lakas at ang bagong pattern ay naitatag. Natutunan ko na sa tuwing nakakaramdam ako ng takot, sa tuwing nakaharap ko ang pag-aalinlangan, para akong tumatawid sa isang tulay na nagdadala sa akin sa isang ganap na kakaibang realidad. Sa simula, tila hindi matatag, tila mapanganib, ngunit sa pagtawid ko rito, nakakita ako ng mga oportunidad na hindi ko sana ma-access kung nanatili ako sa parehong lugar.
To buy a house. You see, you don't need the money until after you make the
Kaya tinatanong kita, hanggang kailan mo hahayaang ang kakulangan sa ginhawa ay maging isang senyales ng pagsuko, sa halip na makita ito bilang isang patunay na ikaw ay nasa tamang landas? Kung hindi ka nakakaramdam ng paglaban, marahil ay hindi ka gumagalaw patungo sa anumang bago.
decision. First you say, I want to start a business, and I'm gonna go. You don't need the
Ang tunay na paglago ay palaging sinamahan ng isang kaunting takot at kawalan ng katiyakan. At ang malaking pagkakaiba sa pagitan ng mga nakakamit ng pambihirang resulta at sa mga nananatili sa karaniwan ay kung paano sila tumutugon sa kakulangan sa ginhawa.
money to make the decision to take the trip. I want to start my own business.
Karamihan ay umatras. Iilan ang nagpapatuloy. Ngunit ang mga ilan na ito ang natuklasan na sa kabilang panig ng paglaban, mayroong isang ganap na bagong buhay na naghihintay na mabuhay.
Right. Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Kung mayroong isang punto na kailangan mong tandaan sa iyong sarili, ito ay walang tunay na nagbabago hanggang sa baguhin mo ang iyong panginginig.
Now you see,
Hindi mahalaga kung gaano mo man naisin, gaano man kadalas mong subukang magsimula muli, kung ikaw ay patuloy na nag-isip at nakakaramdam ng pareho, ang mga resulta ay palaging pareho. Ngunit sa sandaling magpasya kang ayusin ang iyong dalas, ang lahat sa paligid mo ay magsisimulang magbago na para bang mahika. At kung nauunawaan mo na ito ngayon, alam mo na hindi ito isang pagkataon.
you've got to make a decision. Now you see, what if you haven't made the decision?
Handa ka na bang umakyat pa ng isang baitang sa hagdan ng karunungan at maging isang porsyento na mas mahusay kaysa sa iyong sarili ngayon? Ang susunod na video ay nasa inyong screen na, at doon nyo matutuklasan ang mas malalim na pag-unawa. Maraming salamat sa inyong panonood at kita-kits sa susunod na video.